Sabihin ko TikTok lang ay hindi na lang ako dito sa mga.
Mm. Alam ko nung time na nangyari yun, nag-live pa si Kuya Kim kasama niyo. May alam ba kayo that time?
Um, to be honest kasi kilala, kilalang kilala ko si Kuya Kim kasi singer sa Bicol. And pagpasok niya pa lang, I felt weird. Iba talaga yung pakiramdam kasi mababalian ni Jay. Tanong ako ng tanong sa kanya, "Kuya Kim, are you okay?" Ako, hindi talaga ako sweet naman masyado na tao. Pero nung time na yun, something was calling me talaga parang to hug him, to, to be there for him, kahit hindi ko alam kung anong pinagdadaanan niya. Parang I just wanted to be there for him, kung ano man yun. Na sinasabi niya sa akin, paulit-ulit siya na, "Faith, ang sakit, ang sakit-sakit." Ayoko mangialam kasi ayoko magtanong kung, kung ano yung rason. Pero sabi ko sa kanya, paulit-ulit ako na kahit hindi ko alam kung ano yung rason, hindi ko kailangan sabihin sa akin. Pero isa ko sa una niyang sinabi. Yung feeling para sa akin na ganun yung pinapakiramdam niya sa loob. Pero kapag nagtitake kami, eh, ngumingiti siya sa harapan ng camera. Dahil kailangan niya namin para sa trabaho niya. It must be really hard for him. Hindi lang bilang isang tao, kung hindi bilang isang ama. Ang sakit-sakit siguro nun. Hindi, hindi ko ma-explain, hindi ko mag-grasp yung reality na kung paano niya pinakita kung paano niya, kung paano niya pa rin kinaya na magbigay ng saya sa mga tao, sa mga manonood, sa aming lahat na hindi alam kung ano yung nararamdaman niya. So, kaming lahat nandito para sa kanya. Ako, mahal na mahal ko si Kuya Kim. Alam niya yun. Siya yung tum- tumatayong ama para sa akin. At paulit-ulit si Kuya Kim ang sinasabi niya ay parang ako daw si Emman. Kasi makulit kaming dalawa ni Emman. Kumbaga, very opinionated kaming dalawa. And ang sinasabi na lang namin is, sa lahat ng nangyari, yung impact na ibinigay ni Emman para sa mundong ito ay hindi mapapalitan ng kahit ano. I hope because of what happened, mas magkaroon tayo ng empathy rather than judgment sa mga tao sa paligid natin. And especially sa social media, na maraming tao ang nagtatago sa mga litrato na hindi natin kilala.